Ng acacia, kukuha tayo para gagawin nating alak. Kaya lang nakakatakot, baka may ahas, tabi-tabi po. Kukuha tayo nito. Gagawin natin siyang itong alak, guys. Padala ko sa Pinas. <laughs> Sa aking mga lasinggerong pinta. Ang bango ng amoy niya, guys. Para pag ininom mo to, mabango rin yung utot mo. <laughs> Kukuha tayo, guys. Aking bulaklak. Sabi ko, hoy, saya Arshen. Yuhu! Yuhu! Tabi-tabi po. Oh, ang dami ng bees. Ang dami ng bees, guys. Uunahan tayo ng mga bees ng acacia. Yan, may malapit na sa ating kamay. Asya. Ah. Ito lang yung kukunin natin. Ah, may tinik pala itong acacia. May tinik pala siya. Ah. Akala ko ano lang ito. Ah. Yan, maganda ang tatanggalin ko siya. Gagawin natin siyang alak. Ah. Tapos mamaya, yung bulaklak lang kukunin natin dito. Ayan. Ang bango, guys. Ang bango. Biruin mo, pag ito'y nainom mo yung alak na to, yung utot mo mabango. <laughs> Oh, may tinik pala yung acacia. May tinik pala siya, guys. May tinik pala siya. Hindi ka rin pala basta-basta makakakuha. Takot ako eh. May tinik pala siya, guys. Paano kaya nakakaupo yung mga kapre dito sa mga tinik? Ah.
Oh my god.
Ah, at taga ah. Ah, bulaklak lang talaga kukunin ko. Siya. Ito, bulaklak yung nakuha ko lang. Tapos tanggalin lang natin yung kulay green mamaya. Bahala na si Batman.
Ang alam ko kasi sa acacia guys ay tirahan ng mga kapre.
What?
Kaya, ayan na yung mga bis. Kaya, ano, tapos sa atin sa Pinas, wala siyang tirahan ng, wala siyang tinik. Saka hindi siya namumulaklak. Bakit kaya? Baka may makakita sa atin. Ayun, ang dami acacia. Ah. Ayan oh, ang lalaki ng tinik ng acacia. Kaya nga masasabing maganda raw ito sa katawan kasi may mga tinik-tinik siya. Gamot daw ito, guys.
Aha!
<laughs> Ish! Tabi-tabi po. Para hindi tayo halatang kumuha ng bulaklak. Bulaklak lang kukunin natin. Ow!
Kasi ginagamit din nila itong acacia honeybee.
Ayan, ang dami na to. Tatanggalin lang natin. Lilinisan na lang natin ito sa bahay. Oh, siya. Ah, ang dami kasing tinik. Ay, shit. Katakot. Gawan ko lang ng alak. Tama na isang gin nito. Isang gin, isang bilog. <laughs> Isang bilog lang na ano. Gagawa lang ako ng eksperimento. Pero gumawa na yung biyanan ko. Ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa yung biyanan ko. Grabe, sangkaterba talaga. Tatlong malalaki. Gagawin niya. Ito, ireregalo ko lang sa kanya. <laughs> Kasi ito ay gamot niya. Gamot niya pag makainom siya ng alak. Lumalakas siya. Iba talaga pag addict na ano guys. <sighs> Wow, kung ilalagay itong bouquet. Oh, di ba ang ganda guys? Tapos inumin mo to. Iinom ka nito. Oh, ang dami nito. Yun oh. Pwede ko kayang putulin. Kaya lang, ang daming tinik eh.
Tama na. Pinagtitingnan tayo ng maraming tao. <laughs> Dumadaan. Ano yun? Nababaliw na. Anong ginagawa niyo dyan? Huh! Init. Ah! Konti lang yung nakuha ko. Lilipat ko siya dito. Dito sa... Dito na lang muna. Lilipat ko siya dyan. Pwede na tayong, siguro may isa na tayong soju. Pwedeng gawin yan. Isang bilog. <laughs> Tara guys, trabaho muna tayo.
Hugasan ko yan, lagyan ko siya ng vinegar guys. Yan ang ginamit ko para hugasan yung acacia flower.
Patuluin lang natin yung tubig na tinanggal ay dahil hinugasan nga natin. Patuluin natin ang tubig. Tapos, yung gagamitin nating alak ay yung soju ay ito. 35 ang undo temperature, 25 degree. 25% ang gagamitin natin na lakas ng alak, ng alcohol lalagay natin.
Ayan, medyo natanggal na yung tubig, tumulo na siya, kaya ililipat na natin sa lalagyan. At nahugasan na ng mabuti, may mga langgam kasi yan, at saka alikabok syempre.
Wala akong ibang lagyan, kaya dito lang namin ilalagay sa ganitong lalagyan siya dahil Ayan dito. Ang dami niya.
세개 다 넣을 거예요? 아니, 두 개. 필리핀 술 온도가 이렇게 있네. 40도까지. 또 방송이야.
Kinulang siya. Kaya bibili pa ako ng dalawa. Kinulang siya. Kailangan kasi lubog siya. Kaya
OMG. Ubos na ni Biyenan yung alak. <laughs> Kaya wala na ako may ipapakita sa inyo guys. Ubos na. From top to bottom. Ayan, yan na lang siyang naiiwan. Pero pipigain na lang yan kung gusto pa. Si Biyenan, hindi na niya nahintay. Kaya yan na lang naiwan guys. Hindi ko maipapakita sa inyo dahil hindi ako umiinom kasi ng alak. Kaya yan na lang ang naiiwan. Thank you for watching sa ating Acacia Wine.